Finally, heto nga't naiakyat na rin ng Papa J yung lamesa, pati na nga rin yung ipapalit ko sa patungan ko ng kalan. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog.
Pero pag
Uwi nga ng Papa J, nagluto nga lang ako, tapos kumain na rin kami bago niya nga iakyat tong lamesa.
pa
Bala ko nga sana, bukas ko na nga lang ipapaakyat sa kanya, pero excited na nga rin siya, kaya nga inakyat niya na rin. Ayoko pa nga sana talagang tanggalin itong plastic dahil baka nga magasgasan nga.
pero
Pero dahil sabi nga ng Papa J, tanggalin ko na nga raw, kaya nga heto tinanggal ko na nga rin. Tapos pagtanggal ko nga nitong plastic, talaga nga naman lumabas yung ganda nitong lamesa.
grabe
Mga mima, may dining set na ako. Kung gusto nyo nga rin ng ganitong mga gamit sa bahay, eh pwedeng pwede nyo nga i-visit yung pinag-orderan nga nung nagbigay sa akin.
ko
May mga available din sila na sofa at saka iba't ibang klaseng dining set.
may
Madami ka din talagang pagpipilian. O siya, heto nga't pinatry na nga rin namin sa mga bata kung abot nga nila yung lamesa.
grabe
Grabe, sobrang sarap sa puso na makita mo nga masaya rin yung mga anak mo. Kaya naman maraming maraming salamat po ulit sa mga sumusuporta sa akin, lalo na nga sa mga nagbibigay sa akin ng mga regalo.
dahil
Dahil hindi lang po ako yung napapasaya nyo, kundi nga yung buong pamilya ko. O siya, sakto naman na day off nga ng Papa J bukas, kaya nga makakapag-ayos din talaga kami ng bahay. At para nga dire-diretso na rin yung gawa namin bukas, eh minake over ko na nga rin ngayon itong ipapalit ko nga sa patungan ko ng kalan. Hindi ko nga alam kung saan to galing, pero nandun nga to sa garahe namin, kaya nga naisipan kong ito na nga lang yung ipalit ko sa patungan ko ng kalan.
hindi good
Goods na goods pa naman to, yun nga lang, kulay asul nga siya, kaya nga pipinturahan ko ng color white. Sabi nga ng Papa J, kung meron pa nga daw kaming pinturang asul. Ay ate, pala desisyon ka. Kita mong team puti at team kahoy tayo, babanatan mo ko ng kulay blue. Hay, mga lalaki talaga, walang pakialam sa binubuo mong tema sa bahay niyo. Minsan, ang aesthetic na tapos sasabitan pa ng kung ano-ano. O siya, heto nga't malapit ko na nga matapos itong first coat at hindi naman ako nahirapan sa pagpipintura nito. Hindi na nga rin pala ako bumili ng pintura dahil meron pa namang natirang isang galon na pintura nung nagpintura kami ng bahay. Hindi ko nga alam kung pwede nga yan dyan, pero mukhang okay naman siya.
N
Anyways, nung ma-first coat ko na nga to, pinatuyo ko nga lang ng bahagya tapos sinecond coat ko na nga rin. Hindi na nga lang ako nakapag-video dahil nalobat na nga rin yung cellphone ko. At syempre, fast forward nga, kinabukasan na nga ito. And mga ate, ito na, hindi na nga tayo sa lapag kakain kundi sa lamesa na nga.
Grabe.
Parang nananaginip pa din ako. Sobrang dami na talaga nabawas sa wishlist ko dahil ito mga natupad na yung iba.
And
Syempre, still hoping na yung iba kong mga pangarap eh matupad pa nga. Palagi lang magdasal at syempre samahan nga rin ng sipag at tiyaga para lahat ng pangarap eh matupad. Kaya naman sa mga nagsasana all dyan, sa mga blessings na nare-receive ko, eh hayaan nyo't kayo na po ang susunod. Dahil alam ko na pinagsusumikapan nyo nga yung mga gusto nyo sa buhay. O siya, kain po tayo mga mima. Grabe, kailangan na kailangan na rin talaga namin mag-ayos dito sa bahay dahil ngayon nga na meron na tayong dining set, eh medyo sumikip na nga rin dito sa loob ng bahay. Studio type lang kasi itong bahay at sobrang liit nga lang nito. Kaya nga kung susukatin sa metro, eh three hundred centimeters nga lang yung lapad nito at five hundred centimeters naman yung haba, hindi nga kasama yung C R. O diba, super liit lang. Pero okay nga lang yon dahil ang importante naman, kahit maliit, eh palagi nga Malinis yung bahay. Importante, mayroon nasisilungan yung pamilya at masaya naman yung mga nakatira. Kaya at pagtapos na nga namin mag-almusal, eh magsisimula na nga rin kami mag-ayos nitong bahay. Pinagtatanggal ko nga lang yung mga nakalagay dito sa patungan ng kalan dahil ilalabas na nga rin to ng Papa J. Masyado rin kasi itong mahaba kaya nga takaw space din talaga. Pero hindi naman ito itatapon dahil gagamitin nga daw ito ng mama. Kaya nga heto't bago nga ilabas ng Papa J, eh pinunasan ko na nga rin muna. O siya, bibitinin ko na nga muna kayo dahil medyo mahaba na nga itong video natin ngayon. Kaya naman abangan nyo na nga lang yung karugtong ng video na to.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!